Mga idol, ah, meron naman tayong bagong i-share sa inyong video ngayon mga idol. Ito mga idol ay isang Mio Soul one two five mga idol. Ang problema nito mga idol ay itong uh, kanyang gulong mga idol. Ah. Pag umaandar kasi ito mga idol, ah, dire-diretso lang yung andar niya mga idol. Kahit pipigilan mo yung gulong niya mga idol, hindi mo siya mapipigilan mga idol. Wala siyang free wheel mga idol. Ngayon na uh, nagkaroon siya ng problema dito sa may clutch mga idol. Ngayon mga idol, titingnan natin yung kanyang uh, clutch mga idol. Bubuksan muna natin yung cover niya mga idol bago natin makikita yung kanyang clutch dyan mga idol. Kung nagkaroon ng problema yung spring ba mga idol o yung kanyang bolt. Ngayon mga idol, buksan na natin yung kanyang cover mga idol. Ayan, dyan, dyan natin titingnan yan mga idol. Mabaklasin natin yan mga idol para makita natin kung ano ang naging problema dyan mga idol. Ayun mga idol, nabuksan na natin yung kanyang uh, clutch mga idol. Ngayon mga idol, tatanggalin natin yung kanyang cover. Ayan mga idol, nakikita natin yung kanyang spring ay putol. Yan yung dahilan mga idol, kaya dire-diretso yung kanyang ikot ng kanyang gulong mga idol. Kahit pipigilan natin, wala siyang free wheel mga idol. Ngayon mga idol, tatanggalin muna natin yung kanyang uh, circlip type mga idol para mapalitan na natin ng spring. Ayan yung mga idol, yung spring niya mga idol, putol. Yan. Yan yung papalitan natin ng bagong spring mga idol. Ito rin mga idol ang ipapalit natin spring mga idol. Ah. Original dito mga idol na ipapalit natin spring. Ayan. Eh, huwag kayong gumamit yan mga idol ng mga replacement na spring mga idol. Original ang gagamitin nyo talaga dyan. Ayun mga idol, ah, naikabit na natin yung kanyang spring. Ah. Ganyan na yung itsura niya mga idol. Ay babalik na lang natin yung mga idol yung kanyang circlip lock mga idol. Ah. Okay na po yung spring niya mga idol. Napalitan na natin lahat ng karton. Ayan mga idol, ah, naikabit na natin pati yung cover. Ayan, umaandar na siya mga idol. Okay na yung kanyang uh, gulong. Ayun mga idol, ah, nakikita natin mga idol, ah, meron na siyang three wheel mga idol. Ah, dito nagtatapos ang ating video mga idol. Maraming salamat.